Alright mga kaibigan at mga kuya, ayan, welcome muli dito sa ating channel, Kuya Isko Official. Ito na naman po muli ang inyong kuya. Ayan po mga kaibigan, pagpasensya nyo na at may narin tayo naririnig na aso sa ating kapitbahay. So ayan, malakas po yung pagtatahol. So ayan po mga kaibigan, so ganun talaga. Uh, wala po tayong studio, no, nakulong tayo kaya nandito po tayo ngayon. Marami po tayong naririnig sa paligid, pasensya na po kayo. So ayan po mga kaibigan, yung ating mga five nine dyan, ito na po yung ating eleven G O number three. So ganun pa man po, bago natin pagpatuloy ang video at syempre hindi mawawala po dito ang ating intro.
Please subscribe Kuya Isko Official.
Alright po, ayan po mga kaibigan, mga kababayan, mga ka five nine dyan. Ayan po, no, balik tayo dito sa ating uh, tatalakay naman na eleven G O number three na kung saan ito nga yun, no, mga kaibigan. Pero ganun pa man, bago natin pagpatuloy ang video, mag-shoutout muna tayo. Shoutout po sa ating lahat ng tagapanood sa ating video na ito. At shoutout po sa ating mga ka five nine dyan. Shoutout po sa inyo lahat at sa ating mga ka five nine sa New Mabuhay Security Agency, sa New Manila Security Agency at saka sa New Muraya Security Agency. Ay shoutout po sa inyong lahat at syempre sa lahat po sa Saint Thomas Security Agency, shoutout D G S Security Agency, shoutout din po sa inyo at syempre po sa lahat po nating mga kaibigan at mga katropa at mga ka five nine, shoutout po sa inyong lahat. At syempre po, huwag pong kalimutan mag-like and share ng ating mga video upload at syempre suportahan niyo po yung ating channel. So ganoon pa man po, maraming maraming salamat po sa mga nakasuporta at mga nakakapanood ng ating video. So ayan po, no, uh, itong uh, paliwanag po natin dito sa eleven General Order, ito po ay mabilisan lamang at may maiksing kapaliwanagan lamang na kung saan ito po yung mga basic lamang na pinapaliwanag natin kung ano nga bang trabaho ng ating mga ka five nine or ng ating mga securityguard na kung saan ito nga yung pinagbabasihan po natin, no, mga kaibigan, na kung saan ito yung eleven General Order o yung eleven G O. So ito na nga po yung number three, no, na kung saan ito na yung pangatlong upload natin, eleven G O number three, na kung saan to report all violation of order he is instructed to enforce. So ayan po mga kaibigan. So ganoon pa man, sa mga kumpanya kasi na mga tinatrabahuan ng ating mga ka five nine ay maliban sa policy ng ating security agency na kung saan yung po ay policy ng security ay mayroon pong sinusunod yung ating mga ka five nine. So ganoon pa man, mayroon ding mga sinusunod yung ating mga ka five nine na mga pag-uutos mula naman sa kliyente na kung saan sila naroroon. Na kung saan iyon po ay isa sa pinakamahigpit din na kung saan kailangan sundin ng ating mga securityguard na ipatupad sa kanila mga empleyado. Na kung saan ang sinasabi nga dito ay sundin natin ang pinapatupad ng ating mga kliyente or ng ating pinagtatrabahuan uh, na mga policy. Na kung saan pag mayroong mga tumutol dito or hindi sumunod ay kailangan natin i-report sa management or sa may-ari mismo ng ating kumpanya na pinagtatrabahuan. Na kung saan, kung sino man yung hindi sumunod, ay kailangan po natin ipagbigay alam. So ayan po mga kaibigan, actually, May mga proseso po dyan mga kaibigan at well-trained po yung ating mga security guard sa pagpapatupad ng mga policy ng ating mga kumpanyang binabantayan na iba, iba po yan ha, iba-iba po yung mga policy niyan na binabantayan ng ating mga security guard na kung saan kung ano po yung policy, no, yung tinatawag na house rules, no, at yun po ang sinusunod ng ating security guard, yun po ang ginagawa nila na ipatupad doon sa mga binabantayan nila. Na kung saan, ang sinasabi nga dito, halimbawa lang, mayroon isang security guard nakabantay sa isang kumpanya na kung saan ang sabi ng may-ari ay, guard, itong aking mga empleyado ay bawal silang malate sa pagpasok araw-araw. So siyempre, isa sa sample po yan. So siyempre, ang ating mga security guard ay isa sa mga binabantayan niyan at na kung saan mayroong mga empleyadong malilate dyan na kung saan hindi makapasok sa tamang oras ay i-report po yan nila doon sa management or doon sa kung saan sa may-ari man or anumang management na kanilang po pwede pagreportan. So yan po mga kaibigan yung sinasabi dito sa eleven G O number three na kung saan lahat ng lumalabag sa mga polisiya ng kumpanya ay i-report dapat ng ating security guard. So kaya nga meron kami tinatawag na dapat ang mga security guard ay hindi, hindi dapat sila nakikipagkunayban sa mga empleyado. Kasi nga, iba po ang trabaho ng security guard kaysa mga empleyado ng mga kumpanya na ating mga binabantayan. So yun po yung practice namin sa professional security guard. So yan po, no, muli, ayan po mga kaibigan sa eleven G O number three. So sabi ko nga kanina, or doon sa aking isang upload sa eleven G O number two, ay ang eleven General Order ay minsan may pagkakaiba yung mga sinasabi doon. Pero isa lang po ang tinutukoy nito at isa lang po ang ibig sabihin ng nasabing eleven General Order. So yan po mga kaibigan, yan po yung mga eleven G O number three at abangan nyo po ang ating susunod na upload, eleven General Order number four. Yan po yung ating susunod po mga kaibigan, kaya abangan nyo po yan hanggang sa matapos natin itong eleven General Order ya ating tatalakayin dito sa ating episode, episode na ito. So yan po mga kaibigan, shoutout po muli sa lahat ng ating tagapanood. Shoutout kay Sir Gilbert Manila at syempre shoutout din po kay Hans Manila sir. Shoutout kay uh, Ma'am uh, Elika Manila ma'am. Shoutout po at syempre sa aking uh, sa aming mga operation manager. Shoutout po Pio Nogales sir. At syempre shoutout kay Bernie Treso sir at kay Ray Battle Battle at sa aking mga kasama. Shoutout po sa inyong lahat po dyan sa opisina. Shoutout po at maraming maraming salamat. Sana paki mapanood nyo po itong video na ito at sana paki-like and share po ng mga video na ito. At shoutout nyo pala kay ating kumpare, no, Ruel Lipat at syempre kay April Love Official nating inanak. Shoutout po sa inyo. Kumusta na po kayo? At yun na nga, uh, tayo po ngayon ay nag-iba ng content, no? Ang ating content talaga ay nakapokus sa uh, charity. Bagkus ito ngayon, pinasok muna natin ngayon yung content, mga security guard. So ayan po, abangan nyo po ang ating mga susunod na upload. Ito po ang ating eleven G O number three. Abangan po yung ating eleven G O number four na kung saan ito po ay hanggang L A. Maraming maraming salamat sa mga nanood sa aking mga upload video, no? Sa mga nakaraang upload, maraming maraming salamat sa inyo. At doon sa paglagay ko ng mga paraphernalia sa sinturon natin, securityguard, umabot na ng three thousand plus yung ating viewers. Thank you very much po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Ayan, abangan nyo rin po, no? At mamimigay po tayo ng mga paraphernalia sa mga machitsimpuhan natin, mga ka five nine natin na ika nga sabi nga nila is walang wala. Yung makikita natin na halos wala na mga paraphernalia na suot, halos ma-, marumi na yung kanyang, uh, uniforme, kulang-kulang na yung kanyang mga uniforme. Pag lumaya natin po po natin yan, abangan nyo po. At mamimigay po tayo at bibihisan po natin yung ating mga ka five nine. Dahil nga mayroon tayong mga ka five nine na talagang gipit, no? At hindi kinakaya ng sweldo. O kaya hindi kinakaya ng uh, kinikita nila. So ganun pa man, ayan po, maraming maraming salamat po sa inyo muli, Kuya Isko Official, at paki-like and share ng ating mga upload video. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. At yun na nga, sabi ko nga, pakisuportahan din po yung aming Facebook page ng New Mabuhay Security Agency. At syempre yung aming magiging bagong channel ng New Manila Group Channel. Ayan po mga kaibigan, at syempre yung TikTok. So sa mga gustong mag-apply po, i-P M nyo po ako at tutulungan po natin kayo kung paano ba mag-apply dito bilang isang securityguard professional. At syempre, sa mga gustong kumuha ng uh, security agency, no, mag-P M lang po kayo sa amin, mag-P M lang po kayo sa akin, or mag-message kayo dito sa comment section at maaari po namin kayo matulungan at kung gusto nyo pong kumuha ng professional securityguard. So yan po mga kaibigan, muli, Kuya Isko Official po, si Inspector Francisco po yung ating real name, no, sa ating trabaho. Kaya muli, maraming maraming salamat sa inyo. Thank you very much at sana po ipaksuportahan nyo ating mga upload video dito sa ating channel. So thank you very much po. Mabuhay po ang lahat. Mabuhay and God bless. Thank you. Bye-bye.
One, two, three, come on!
Come on, come on.